Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Isa sa may mga solid lineups ngayon sa Western Conference ay ang Los Angeles Clippers. May kakayahan sila na magkampiyon, subalit andun din nga ang concern sa injuries ng kanilang mga fans dahil sa edad nila in general. Subalit kung magkakampiyon nga sila sa season na ito ay ang daming mababagong legacy. Una ay si Kawhi Leonard, magiging three-time N B A champion na siya at may chance din nga siya na maging three-time Finals M V P sa tatlong magkakaibang koponan. All of a sudden ay naging matagumpay na ang Clippers sa pag-sign nila kay Kawhi Leonard at madja-justify na ang pag-trade nila kay Shai Gilgeous-Alexander dahil request nga ni Kawhi noon na makuha si Paul George ng Clippers na nagresulta sa pagkakatrade ni S G A na reigning M V P ngayon sa N B A. Kung sakali ay sila lang din ni LeBron ang tanging player na magkakaroon ng tatlong Finals M V P sa tatlong magkakaibang team. This will solidify Kawhi's legacy as one of the best playoff performers of all time at ma-overshadow nito ang mga issues sa kanyang load management to the point na gusto na nga siya mag-retire ng madami noon. Bukod dyan ay magiging champion na din nga si James Harden mga kaibigan. Opisyal na nga niyang makokompleto ang kanyang legacy bilang all-time great na hindi lang panay stats bagkus winner din. Kung manalo pa siya ng Finals M V P ay pwede na nga siyang masama sa top five greatest guards of all time, considering na malaki na ang agwat niya sa mga tulad nila Curry, Wade, Iverson at iba pa kung points, assists, and rebounds lang naman ang pag-uusapan. May regular season M V P na din siya, multiple scoring titles, multiple assist titles, gold medal sa Olympics, at kapag nasamahan pa nga ito ng championship at Finals M V P sa N B A, tiyak nga na magiging kasali na ang pangalan niya sa debate ng greatest guards of all time. Isa pang mabibigyan ng championship ay si Chris Paul, isang player na championship na lang din nga ang kulang sa kanyang resume. Ang championship ay posibleng mag-solidify ng kanyang pwesto sa top five greatest point guards of all time. Hindi din siya matatawag na ringless legend tulad nila Carmelo Anthony, Charles Barkley at isa pang all-time great point guard John Stockton. Perfect ending din ito kung sakali sa kanyang mahigit dalawang dekadang N B A career. What a way to finish it kung sakali mga kaibigan. Habang si Bradley Beal naman from a cancer sa team na iniisip lang ang sarili ay magiging isang key piece na nga siya ng isang championship roster na nagsakripisyo ng kanyang role para sa ikabubuti ng team. Si Brook Lopez ay magiging two-time N B A champion na. Si Steve Ballmer ay magiging one of the greatest sports owners of all time matapos na bigyan ng bagong arena ang Clippers at mabigyan nito ng championship matapos na hindi pa nakakaabot sa N B A Finals ng kahit isang beses man lang. At si Coach Tyronn Lue naman ay mabibigyan siya ng hustisya bilang isang coach. Ang sinasabi nga ng madami ay nagkampiyon lang naman siya dahil kay LeBron at si LeBron nga daw ang utak ng twenty sixteen Cavs team noon at hindi naman ang head coach Tyronn Lue. So yan nga po mga kaibigan ang ilan sa mga posibleng mangyari kapag nagawang magkampiyon ng Clippers sa season na ito. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?